Dahil hindi lang po ito based sa experience ko, ito rin po ang mga sinasabi ng mga amo ko at sa mga nakakasalamuha ko pa na mga Moroccan po dito. Hello everyone! Welcome back to my channel! At today's video, sasagot tayo ng tanong. Tanong ay galing kay Kabayan. Ang tanong ni Kabayan is kung safe ba daw dito sa Morocco. Actually guys, ang video ito ay hindi ko nilalahat ang buong Morocco guys. Ang buong Morocco guys ay hindi ko naman alam kung sa lugar na iba, like nung pumunta kami ng Ifrane, safe naman doon talaga guys, as in safe na safe. Wala kang masabi, wala kang ma-experience na kung ano-ano pa man na basta safe doon sa Ifrane. At pumunta din ako ng Rabat, safe din ang Rabat. Pumunta din ako ng Bouznika at pumunta din ako ng Marrakesh. At kung nandito kayo guys, malalaman nyo yung mga lugar na yon. At lahat ng yun guys na pinuntahan ko, safe naman siya at wala naman pong problema. Pero dito sa tinitirhan ko, dito po ay Casablanca. At ang palaging pinaparemind sa akin ng aking amo tuwing ako ay aalis ng bahay pag nagdi-day off ako. Hindi lang yung amo ko, kundi sa mga kasama ko pa dito sa bahay ng Moroccan. Ang sila palagi nilang pinapaalala sa akin pag lumalabas ako, sinasabi na mag-iingat ako, iingatan ko ang mga gamit ko, lalong-lalo na yung pera ko, yung mga cellphone ko, iingatan ko daw yung mga ganun na mga bagay. Kasi daw po, yun po ang pinaka gustong makuha ng mga magnanakaw. Yan, maraming mandurukot dito guys na pag dito kayo sa Casa. So, ang video ito guys, hindi ko nilalahat ang buong Morocco. Dito lang po yan sa Casa. At based lang din po ito sa experience ko at sa mga sinasabi ng mga nakakasalamuha ko ding Moroccan. Dahil isa, number one experience ko is yung try ko po na nanggaling kami ng ano noon, ng Ifrane, at umuwi ako mag-isa. At galing ako ng Casablanca pauwi dito sa amin. Dito kasi ako sa Bouskoura. So pinapauwi, umuwi ako, sumakay ako ng taxi. At saka may backpack ako nun guys. At saka, di ba yung backpack guys, may maliit yun na bulsa. Sinubukan ko lang talaga siya na ilagay sa likod ko. Actually guys, hindi ako naglalagay ng backpack or kahit anong bag dyan sa likod ko. Dito sa harap ko talaga nilalagay. So, tinatry ko lang talaga sa time na yun kung safe ba talaga ang maglakad ng naka ganun yung bag mo. So, sinubukan ko guys, wala namang ako nilagay doon na kung ano, yung lipstick ko lang, yung suklay, yun lang yung mga nilagay ko doon sa bulsa na yun na maliit. Kasi gusto ko na subukan, hindi ako naglagay ng pera. Kaya guys, tinatry ko, naglakad ako guys, naglakad, naglakad. Hanggang huminto ako doon sa isang parang supermarket, parang market siya na maraming tao. Naglikot-ikot ako doon guys. Sinubukan ko talaga na nakaganon lang yung backpack ko. At akalain mo guys, <laughs> talagang na binuksan talaga nila guys yung maliit na bulsa na yon. At saka pagtingin siguro nila is walang pera. So hinayaan na lang, hindi naman nila sinarado. Basta binuksan lang talaga nila guys. Sinarado ko yun. So alam ko na binuksan nila. So dahil wala silang nakuha, so hinayaan na lang nila. So isa na yun sa experience ko guys. At sa second experience ko ulit guys, yung umuwi kami ng ano, umuwi ako mag-isa, medyo gabi na yon. At saka nagtanong lang ako kasi kung saan yung sakayan ng taxi papunta dito sa amin. Nang bigla, nagtanong lang ako guys, tapos biglang may sumayad na isang tao sa gilid ko. Hindi ko alam guys na yung may pera pala ako dito. Kasi yung sinuot ko noon guys, yung pangmalamig ba na dress na parang pangmalamig makapal na dress pero may bulsa sa gilid. So yun ang sinuot ko. May pera yun sa gilid guys. 100 ang pera doon sa gilid. Bigla na lang niya akong sinagi at nang umalis na, pagkapkap ko sa bulsa ko is wala na yung 100. So it means kinuha niya kasi may pera doon guys eh, 100. So pagkapkap ko wala na. So yun, second experience ko pa yun guys. At saka itong experience na pangatlo ang sasabihin ko is yung hindi to para sa experience ko. Experience ko to dyan sa kaibigan ko kasi dito may kapitbahay ako dyan na isang Pinay din. So kinuwento niya sa akin na yung tagaluto daw nila is umuuwi hapon, uwian hapon yung tagaluto nila. Tapos, nung pagkabukas daw, umiyak yung tagaluto nila. Moroccan din yung tagaluto nila guys, sa Moroccan yun. So, nagtaka siya bakit umiyak. Pagkwento ng tagaluto nila is yung ninakawan daw siya, ay dinukot, ninakawan ba yun? Yung inanuhan siya ng patalim, tsaka ano yung kinuha yung Yung kita niya nung araw na yon at saka pera, yung cellphone niya. So, dahil tinutukan siya kasi nasa ano kasi siya guys, nasa isang station, nag-aabang ng isang sasakyan, taxi. So, siya lang mag-isa doon guys. So, nakachempo yung taong yun na lapitan siya at nagpinapakitaan siya ng matulis na bagay. Kaya natakot siya, binigay niya na lang yung pera niya at saka cellphone niya. So, sana guys nasagot ko yung tanong mo. Dito sa Morocco guys, safe naman siya. Hindi ko nilalahat ang buong Morocco guys. Pero itong sinasabi ko dito lang to sa mga na-experience ko dito sa amin. So, dito sa may city dito banda. So, ayan guys. So, yan ang experience ko. So, kung sinasabi mo kung safe ang Morocco, masasabi ko namang safe siya. Mag-iingat lang po tayo sa Mandurukot kasi hindi ko nilalahat ang buong Morocco ha. Kasi hindi ko naman alam yung ibang mga lugar doon kasi napakalawak ng Morocco. Dapat maglakad ka may kasama ka or yung maglakad-lakad ka. Kung maglakad-lakad ka, dapat nasa maraming tao ka. Huwag kang mag-isa. So, okay guys, sana nasagot ko ang tanong mo, kabayan, kung safe pa dito sa Morocco. Yun po ang masasagot ko guys na hindi ko nilalahat ang buong Morocco. Basta dito lang yan dito. Yan. Sa experience ko lang po din yan guys. Dahil na-experience ko talaga. So, yun po ang masasagot ko. Kung safe ang Morocco, safe po ang Morocco. Pero mag-iingat lang po tayo. Kung gagala tayo, ingatan ang ating mga dalang gamit. So, thank you guys for watching and God bless everyone.